Akong order. Dili ka usaw na na.
May duwa kayo nakabayad na ani.
Ibalik ang kwarta, ibalik.
Ayaw ko ana, sir. Dili ko mo dili mo mulakaw, sir.
Ibalik ang kwarta, ibalik. Ibalik ang kwarta, ibalik lang. Ibalik mo akong susi.
Dapat di ilukat ani.
Di kay kani man gud, sir, ka-order gyapon ko ani. Wala ko to kabalo ana, ma'am.
Ang order sa bata sapatos, ano na dili usaw na na.
Ayaw mo kasuko sa sir, delivery naman ko, sir.
Wala na siya ilabot niya ang
Kamo man ko nag-order sa inyo nga seller.
I-ano lang sa seller, sir.
Ginakasabot ko lang sa inyo, sir ba.
Ibalik na lang sa seller, sir. Kung kung dili kung dili man siya ma kung dili siya ma-deliver.
Hindi, ma-charge man ko na sa ako, ah, ma'am. four hundred three lang ko akong dili, ma'am, tapos i-charge niyo sa ako, ah.
Ito mga kamars, makikita natin sa video yung pinag-usapan ng rider at saka ni buyer. So makikita din natin sa video na kinuha yung susi sa motor sa dahilan na ipabalik ni kuya yung perang binayad nila sa rider. At ayaw naman ibigay ng rider kasi nga na-open na yung parcel. Ah, makikita natin na itong si kuya at si ate ay parang walang ka-idea-idea sa policy sa pag-order online. Alright. So ito mga kamars, dapat alam natin yung policy, no? Kapag order kayo sa online at dinaan na natin sa mga riders, ay walang kinalaman yung riders niyan. Kasi nag-pick up lang yan sa ah, order ninyo, no? At saka wala silang right na bumalik dyan kasi, kasi nga yung bayad sa kanila is paghatid lang sa item, no? Kung meron kayong reklamo, eh doon kayo sa seller. Kontakin niyo yung, yung seller, pwede niyo i-report, no? Kung saan niyo i-report, sa barangay o saan. Para sa akin lang ha, kasi kawawa naman yung rider. Doon kayo, reklamo niyo yung seller. Diba? Meron, meron naman kayong contact sa seller kasi paano, paano niyo, niyo yan order kung wala kayong contact sa seller? Diba? So yun lang mga kamars. Thank you for watching.